Kain na! Mapapauwi din sila sa pinakbet with Aji Ginisa. Mas meaty, mas affordable. Uy! Aji Ginisa, mas meaty, mas affordable.
New Kopiko L A Coffee, the first low-acid coffee mix from Kopiko. So now you can comfortably enjoy delicious cups of coffee. Sarap, diba? It's exactly what we need. New Kopiko L A Coffee, the low-acid coffee mix.
Finally, Ariel happened to me. One wash clean sa labada for just seven fifty. Finally, Ariel happened to me. Ang gaan sa bulsa, 'cause it's just fifty.
Ano sunod dyan?
Finally!
Sige, dito, dito.
Pilipinas, celebrate dahil finally, seven fifty na lang ang one wash clean ng Ariel.
Walang iba ang sasarap.
Chowking Super Sangkap Halo-Halo. Para sa akin. Super sa sangkap, super sa sarap. The best halo-halo for me!
Mireille! Ah, Miss Chona.
Oh. Oh, anong sasabihin mo sa akin?
Ah, kasi...
May gusto din ako sabihin sa'yo. Pwedeng ako muna?
Oo, sige, una ka na.
Hmm. Ah, lilipat ako ng team. Kasasabi ko lang kanina kay Direk.
Ah, kung ako ang dahilan ng paglipat mo, huwag mo nang gawin yun. Kasi...
Gusto ko kasi sumali dun sa bagong current events program na binigay sa kabila. Nung nakita ko kasi ang klase ng pagtatrabaho mo, naalala ko ang sarili ko. Ah, naalala ko na. Grabe pala yung passion ko noon sa trabaho. At kung hindi dahil sa'yo, hindi ako aalis sa comfort zone ko. Salamat, Mireille, ah. Ah, ano nga pala yung sasabihin mo sa akin?
Kasi magre-resign na rin ako dito.
Nag-resign na rin si Bricks dito, di ba? Bakit aalis ka pa?
Hindi naman ito dahil sa kanya. Gusto ko lang subukan kumilos na walang ibang tumutulong sa akin.
Ay, ewan ko na, maawa na kayo. Paalisin niyo na ako.
Maupo ka nga muna. Jason Leon, the food critic. Maganda eh, di ba?
Oo, maganda nga. Miss Chona, gusto kong magpasalamat sa talent na ibinahagi mo sa team.
Sabi ko na eh.
Mamimiss kita.
Salamat sa'yo, ha. Gumaan yung trabaho ko. Lalo na si Mireille, ang laking tulong.
Ang akala ko ba gusto mong gumawa ng documentaries?
Ay, sige nga, paano ko iiwan yung dalawang yan, ha?
Lilipat ka ba?
O, Jason!
Dahan-dahan lang, ha?
Ah, pwede ba maawa na kayo sa akin? Lipat niyo naman ako ng upuan. Diyan na lang ako pwede.
Hello?
Sir, sir.
Ay.
Kain.
Hello?
Nandito ka?
Sir, dito na kayo umupo, oh.
Ay, dito, dito.
Thank you. Thank you.
Ah, sir.
O, nandito ako bilang cameraman ng Pandora's Box, ha? Huwag kayo mailang.
Ah, kaya.
Dahan-dahan lang sa inyo, ha? Ikaw bahala. Okay ka lang? Oh, inom tayo.
Oo nga naman.
<laughs>
Oo, inom pa.
Alalay kayo, ha? Oo, ano? Jason, ha?
Inom ka.
Baka mamaya susuray-suray ka na dyan.
Yan ah. Oo.
Ah, masaya pag nagkasama-sama ng ganun. Tapos ay inom.
Talagang nag-enjoy ka kanina?
Hmm.
Ay, ate may sa'yo, kami na dyan, oh.
Uwi ka na, pagod ka na siguro.
Ihahatid na kita hanggang doon.
Alam mo ha, kanina mo pa sinasabi na hanggang doon, eh ang layo na nanalakad natin. Alam mo, minsan hindi ko alam kung seryoso ka o hindi eh.
Pwede bang maupo tayo sandali? Ako ang nagligtas sa inyo sa dagat.
Ha?
Nung nagkita tayo sa editing room noon, natatandaan mo ba yung tinanong ko sa'yo? Kilala mo ako? Ang saya-saya ko dahil nakita kita ulit.
Ano? Bakit mo ako pinapunta rito?
I'll sign it. Ang offer mo na maging N T N main anchor ako, tinatanggap ko na.
Paghihiling, mapasangin, dating matamis na pagtingin.
Your mouth goes through a lot, and brushing alone isn't enough. Complete it with Listerine Total Care. It reduces plaque, maintains